Hi! Usog ka dito, ah! Ano ba naman yan? Ayan na. Mayos ka ba?
Magandang hapon, mag-aaral.
Magandang hapon din po, Guro!
Ngayon ay mag-iiwan muna ako ng takdang aralin sapagkat ako'y abalang-abala sa darating na Foundation Day. Tutal, Biyernes naman ngayon, may 2 araw kayo upang gawin ito. Pakilagay ito sa isang buong papel at maaari na kayo magsipag-uwi.
Paalam at salamat po!
Sige, alis na pala ako.
Okay, bye! Bye, bye!
Ulit.
Bye!
Bye-bye!
Hi, Ma. Hi,
So, how was your school, anak?
Okay lang naman po, Ma. Kaso medyo nakakapagod yung mga activities sa school eh. So, I need to go. Magpapahinga lang muna ako, Ma.
Okay, sige, sige. Tatawagin na lang kita pagkakain na.
Sige po. It's time for selfie. Simulan ko na muna para yung assignment ko para unti na lang yung gagawin ko. Nakakapagod naman to. Nakakapagod mag-isip. Tulog na muna ako. Bukas na lang to. Ma, Ma, Ma. Hello, bestie. Anong ginagawa mo? Ah, wala kang ginagawa. May chichika ako sa'yo. Napaginipan ko kagabi. Wait lang. Mahina yung signal eh. Mahina. Wait lang ah. Wait. Oh, wait lang, wait lang. Choppy, choppy. Wait lang ah. Wait lang. Ayan, ayan, ayan. Ayan. So, yun nga. Yung napaginipan ko kagabi. Ano, una kasi noon, nagsiselfie ako sa may CR. Tapos nasama siya sa camera. Mata lang yung nakikita sa kanya. Nakakulay itim siya. Tapos, nagpapatay-patay yung ilaw. Tapos yun, ano, gumagapang siya sa may kama ko. Tapos hanggang sa ano, kaharap ko na siya. Pero hindi ko makita yung mukha niya eh. Mata lang talaga. Mata lang yung nakita ko sa kanya. Kaya natakot ako, hindi ako nakatulog. Ano yun? Ah, oh, sige. Gagawin ka na. Ah, sige, sige pala. Ipagpatuloy na lang natin mamaya. Ha? Sige, bye.
Ate, may nagpapabigay sa'yo ng letter.
Kanino galing?
Hindi ko alam.
Kanino?
Hindi ko nga alam.
Magmula nang ika'y masilayan at mata nati nagkatinginan, sa puso ko'y nagkaroon ng kaguluhan, parang mga manok na nagtilaukan. Ganda ng buhok nakabibighani, napakaganda kung ngumiti. Masilayan ka'y hinahangad kong lagi, kasiyahan kong makita kang muli. Sa tulad mong magandang binibini, laman ng puso'y di kayang ikubli, damdaming di mapakali, kailan kaya masasabi?
Alis ka na. Nakakaligid na ako. Manood na nga ako ng
Use Palmolive Naturals to keep your hair smooth and long-lasting bango. 5 pesos lang!
Oh my gosh! Ang ganda naman ng buhok niya. Yan ang nga lang gagamitin ko.
Yes, what can I do for you?
Magandang hapon po. Ako po si Desami Versosa, kumakandidato bilang kapitan ng ating barangay. Aasahan ko po ang iyong suporta at asahan niyo po na bibigay ko ang lahat para sa ikabubuti ng ating bayan. Maraming salamat po.
Sige, thank you din.
Asahan ko po ang inyong pagboto. Versosa! Versosa!
Versosa! Versosa! Versosa!
O Apo, bakit hindi ka pa natutulog? Gabing-gabi na.
Kasi po, Lola, yung napaginipan ko po kagabi eh. Nakakatakot.
Ay, gayon ba, Apo? Gusto mo kwentuhan na lang kita?
Opo, Lola. Sige po.
Alam mo ba, Apo, nung elementarya pa lang ako, wala akong kasama, wala akong kaibigan. Kahit ganun pa man, masaya pa rin akong nag-aaral. Dumating yung panahon na nag-graduate ako sa elementarya. Wala pa rin. Pero nung high school na ako, meron akong nakilalang isang babae. Mabait siya, maaway. Kung titignan mo sa umpisa, masungit. Pero mabait pa rin siya. Lagi kami magkasama yan. Sa lahat ng kalokohan, sa lahat ng bagay na kahit ano, basta nagkukopyahan kami tuwing exam. Sa lahat ng mga gawain sa paaralan namin. Naalala ko pa nga, tumakas kaming dalawa eh. Tumakas kami, walang paalam. Sasabihin na lang namin na, "Madam, gayon pa man, sige na pala po, matulog ka na. O gabing-gabi na, hindi ka pa natutulog."
Ano ba naman to si Maxine? Ang pangit ng sagot niya. Dapat ginamit niya na ng interpreter eh. Mas maganda pa sana yung sagot niya.
Paki mo ba, ate? Option niya lang naman na gumamit ng interpreter, di ba? At saka mas maganda kung English yung sagot.
Kahit na, ang pangit kaya ng sagot niya, kaya nga di siya nakasama sa top 3 eh.
At least trinay niya yung best niya. Kasi kung gagamit siya ng interpreter, sisirain niya yung mga, di ba? Sila Pia Wurtzbach, hindi sila gumamit ng interpreter. Eh siya lang gagamit.
Ang pangit pa din. Tinan mo, walang connect yung sagot niya dun sa tanong ng judge. Ang tanong ng judge, anong nakita ang pagbabago? Ang sagot niya, one nation, one nation. Tama ba naman yun?
Tama naman yung sagot niya, hindi niya lang na-elaborate.
Ang pangit pa din. Ang pangit.
Parang ikaw.
Ang pangit. Ay, hindi, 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 hindi.
Parang ikaw. Kala mo ang ganda mo.
Hello? Hello, punta nga ako dyan sa inyo. Anong ginagawa mo? Punta ako dyan. Papatrip na ako dito sa bahay eh. Kapatid ko ang away-away. Sige na, papaturo lang ako gumawa ng pancake. Ano? Sige, ngayon? Ngayon na? Ngayon na ha? O sige. Sige. I-peace lang ako ha. Sige. Sige, bye-bye. See ya. Saan na ba yun? Saan ba dito yung bahay nila, Julissa? Good afternoon po. Pwede po ba magtanong?
Ah, okay anak, ano yon?
Nasaan po ba dito yung bahay nila Julissa May Idnilag?
Ah, dito anak, pumasok ka dito anak, ayun ang bahay ni Julissa.
Tao po! Bes! Julissa?
Oh my God, dito ka na pala. Tara. Tara, Bes, pasok ka sa bahay namin.
Bes, turuan mo ko gumawa ng pancake ha. Nakaka-stress kasi sa bahay.
Sure! Ayan, Bes, kasi tumawag ka ng maaga kaya hinanda ko na yung mga ingredients na gagamitin natin.
Okay yan. Sige, simulan na natin.
Sige. So, bago natin umpisahan, ipapakilala ko muna sa iyo yung mga sangkap na ating gagamitin sa ating pagluluto ng pancake. Una ay ang harina. Pangalawa ay ang baking powder. Pangatlo ay ang itlog.
Pang-apat ay ang asukal. Panglima ay ang gatas na ating gagamitin. At ang gagamitin nating mixing bowl. At dahil alam mo na yung mga sangkap na gagamitin natin, umpisahan na natin ang pagluluto. Una, ilagay natin ang harina. Pangalawa ay ang baking powder. Konti lang, baka mapait. At ang itlog. At ang mga asukal. So, dadagdagan natin yan kapag hindi sobrang. Yan. So, pagkatapos, haluin na natin. So, lalagyan natin ng gatas para mas masarap.
Okay, sabihin mo kung tama na ha.
Sige. Sige, okay na yun, Maika. So, lalagyan natin ng tubig. Ihalo lang natin ang ihalo hanggang sa maging ganito, Maika. Dahil ayos na, ihanda na natin ang ating frying pan. Maika, pwedeng pakiayos yung frying pan.
Sige.
At dahil mainit na yung frying pan, ilagay na natin. So, maghihintay tayo ng 3 minutes bago natin ibaligtad. Or kapag pwede na at matigas na yung nasa ibabaw.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So, ilalagay na natin siya sa plato at ready na siya para kainin. Honey. So, handa na ang ating pancake.
Sige, Bot. Salamat sa pagturo ha. Maraming salamat talaga. Uwi na ako.
Sige, bye-bye!
Salamat sa pancake.
Bye, Maika! Bye!
Bye!
Ingat!
Ma'am, saan na po yung assignment ko?
I'm Mariana. Breezy. Your chick.
Sa bahay.
If your chick come close to me, she ain't going home where she supposed to be. I'm getting money like I'm supposed to be. I'm getting money like I'm supposed to be.
Ngayon, ay,
All my niggas close to me, and all them other niggas where they supposed to be. Oh, the hoes go for me. How your chicks in the pic like post for me.
Hi. Anong problema po? Pentel pen?
Oo, bilis na!
<laughs> Kasi kanina, magic pen po yung nakalagay dyan. Kailangan pa po siyang, ano. Hi, Monica.
Hello.
Hi.
Ano yun?
Problemado kami.
Kanino?
She told me you was just a hummer.
Problemado kami.
Ipakita niyo sa bloopers yan, ha?
She came down like she knew me.
Lupit?
Gave it up like a groupie. And that's facts, no printer. Cold nigga turn the summer to the winter. She saved me in her phone as bestie, but I had her screaming, oh, yo girl. Chick come close to me. She ain't going home when she supposed to pay. I'm getting money like I'm supposed.